Kamusta mga ka-Amplify? Kamusta sa inyong lahat? Ako nga pala si Boyet, in case na bago ka pa lang dito sa ating channel. Ang topic natin ngayon ay tungkol dito sa pinakabagong amplifier na SAFFI Sound RIWORAL A C A C four. Sa tingin ko mga Lods, base sa technical specification nito, ay ito na ang power amplifier na tunay na magbibigay buhay sa inyong mga audio setup. Bakit nga ba kakaiba ito? Una, tingnan natin ang E E Engine Technology nito. Ito ang teknolohiyang nagpapatakbo nito sa napakasalang output sa pamamagitan ng pagbabawas sa A C power consumption at heat generation. Ito ang lihim kung bakit ang power amplifier na ito ay napakahusay at matipid pa sa kuryente. Kaya kung ang habol mo ay magandang sound at makatipid pa sa kuryente, dito ka na sa A C two A C four na RIWORAL Amplifier. Teka lang mga Lods, hindi lang yan, may tatlong modes din ito tulad ng stereo, mono at bridge mode. Ang versatile, di ba? Kaya't siguradong babagay ito sa inyong mga audio setup. At hindi lang dyan nagtatapos ang ganda nito mga Lods. Ang amplifier na ito ay may protection din, tulad ng relay delay circuit at power on delay, para siguradong protektado ang inyong mga speaker. Hindi lang power, pati na rin ang kaligtasan ng inyong audio setup. Ito ang isa sa magandang, ah, feature nitong SAFFI Sound RIWORAL. Tingnan din natin mga Lods ang control nito. Mayroon itong forty point stepping potentiometer na nagbibigay ng tumpak na control sa inyong output power. Hindi lang basta lakas, kundi tumpak at tamang lakas. Kaya't ano pa ang hinihintay natin? Ito na ang pagkakataon ninyo upang magkaroon ng isang kampiyon sa audio world. Available na ang A C two at A C four. Parehong may one thousand watts ng lakas ito. Tara at palakasin na natin ang inyong sound system. Alam nyo ba, sa mundong ito ng malulupit na teknolohiya, ang SAFFI Sound RIWORAL A C two A C four Power Amplifier ay talagang mangunguna. Maliban sa napakalakas na one thousand watts na lakas nito, may mga detalye pa itong dapat na tingnan. Kung pag-uusapan ng kalinawan ng tunog, ito ang dapat ninyo makita. Ang frequency response na ten hertz hanggang twenty K hertz, distortion level na hindi higit sa zero point one percent, at signal to noise ratio na lampas sa one hundred two decibels para sa A C four at one hundred four decibels naman para sa A C two. Ang ganda, di ba? At ito pa, ang pagiging sensitibo sa input nito ay napakahusay din. Kaya't kahit anong speaker pa ang gamitin ninyo, siguradong kakayanin nito. Mayroon din itong, ah, twenty K ohms para sa balanse at ten K ohms para naman sa hindi balanse na input impedance. Tungkol naman sa laki at timbang nito, ang A C two ay may laki na four hundred eighty-four by four hundred forty-six by ninety-eight millimeters at may timbang ito na sixteen point five kilos. Samantalang ang A C four naman ay medyo mas mabigat. May laki ito na four hundred eighty-four by five hundred six by ninety-eight millimeters at may timbang naman ito na twenty-three point three five kilos. Kaya't siguradong may sapat na espasyo at tibay ang inyong setup. Iyan, mga lods, ang SAFFI Sound RIWORAL A C two A C four Power Amplifier. Hindi lang lakas, hindi lang ganda, kundi isang amplifier ito na puno ng teknolohiya at pagmamahal sa musika. Kaya't huwag nang magpahuli pa. Get your hands on this powerhouse amplifier and elevate your audio experience to the next level. Salamat na muli sa inyong pagsubaybay, mga lods. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe para sa iba pang mga updates sa audio technology. And click that notification bell para lagi kang updated sa pinakabagong amplifier. Hanggang sa muli, mga ka-amplify, see you soon.